Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back na naman sa ating YouTube channel. At yan o mga kapiks, paminsan-minsan na lang po tayo makapag-video kasi meron na po akong napasukan lang muna na trabaho dito sa, nandito po ako ngayon sa Manila at sa bandang Marulas, Kawit, Cavite po. So nandito po kami ngayon, kasama ko po ngayon yung papa nila, si at sa Christine, si Christian po. At nandito po kami ngayon dito sa pinakaano nila, palengke. Bumili kami ng ulam at sakto naabutan kami ng ulan. At ngayon lang po tayo nakapag-video mga kapiks. Kasi inaano ko lang muna yung trabaho ko, parang naninibago pa ako at ina-arrange ko po muna bago ako mag-video-video. At kung medyo maging kabisado ko na po, doon na po ako baka makapag-video palagi. So ngayon, ano lang muna, pang ano-ano lang, paminsan-minsan kasi bawal din yung ano, yung cellphone pag ano, pagtrabaho doon. Pwede mag-cellphone ano lang, mga break time. Kaso lang pagod tayo, parang walang gana mag-video. Kaya mga kapis, nandito po kami ngayon sa Marulas, Kawit, Cavite, sakto umulan. Medyo matraffic po ngayon mga kapis kasi ano, rush hour. Dami talagang sasakyan dito sa Manila mga kapiks. Ito pala yung binili namin mga kapiks. Mag-ano kami, magsinigang sa ano, yung hipon. Aw, pasayan pa kapiks, pasayan pala. Ano lang to mga kapiks, mura lang, 100. Nakano lang sa pinggan. Tapos halo na lang namin ng kangkong tsaka yan, sasabaw. Ito po yung ano, papa nila si Christine. Kasama ko sa trabaho. Dito kami ano sa Jollibee tsaka Mang Inasal. Tingin-tingin lang kami. Tsaka merong dito ano, grill best seller. Silong lang din kami.
Tayo mga kapiks, babalik na kami ng ano, barracks. Umuulan pa naman. Kasi may isang kasama kami dito na ano, nagmamadali. Kasama din namin sa ano, sa production operation. Sa mga maintenance ng mga truck. Yan, mga kapiks. Medyo malayo yung palengke dito mga kapiks. Pero kailangan naming lakarin. Traffic nga ngayon mga kapiks, sobrang ano. Tapos delikado pala dito mga kapiks yung pag ano, mga sasakyan kasi pag mag-ano-ano ka ay babanggain ka talaga pag mag paano-ano ka. Kasi parang ano dito, parang mga overdriving yung mga <laughs> nagdadrive dito, mga purado. Delikado. Kailangan doble ingat. Ayan, meron dito nagbebenta mga kapiks. Maraming ganito yung nagbebenta dito na dinadaanan namin. So mamaya meron pa yun dun sa ano, sa unahan. Dahil mga kapiks, kahit malayo yung ano, yung bilihan ng ulam dito sa palengke, kailangan nang bumili kasi wala kaming mauulam. Kasi meron naman dun sa barracks namin sa kumpanya. Na nagbebenta ng ulam, canteen. Kaso ano lang yun, meron kaming ano, meron din kaming libre kain. May allowance kami sa pagkain isang araw. So ako, medyo wala pa kasi bago pa, baka next week pa. So bili lang muna kami ng ulam. Tapos medyo mas mano kasi pag bumili ng ulam dito sa labas medyo mura. Kasi yung ano, yung binibenta sa kantin medyo mahal. So yan, ito meron na naman dito nagbebenta ng ganito. Shell, tahong. Tapos meron din dito sa unahan. <laughs> Medyo marami dito sila na ano, nagbebentang ganyan. Mga shell. So yan, rain or shine tayo mga kapiks. Rain lang pala mga kapiks. Sana hindi maano yung cellphone ko. Yan, meron na naman dito mga kapiks.
Tsaka dito, meron na <laughs> dito. Tapos meron pa dun sa unahan. So, yan pala yung isa mga kapiks, mekaniko po yan. Tsaka yung papa nila, si Christian, papa nila, sila siya, welder din. Tapos ako, welder latero. Kaya meron na naman dito mga kapiks, panglas na to. Yan. Oh. Mga ano talaga yung mga ano dito sa sasakyan. <laughs> Kahit mag-iingat ka, yung mga ano hindi nag-iingat. At nandito na po kami ngayon sa mga kapiks, sa bagong tinatrabahuan. Yan. Yan yung ano, harap ng opisina. At ito po, Power Mega Batching. Pasok tayo mga kapiks, mamaya na tayo sa loob. Para tayo makita ng guard. Let's go! At yun mga kapiks, nandito na po ako sa barracks. At nakapagluto na rin kami at kumain. So mga kapiks, baka next vlog ko ano, medyo matagalan pa ako makapag-upload. So hanggang dito lang po muna tayo mga kapiks, at syempre abang-abang na kayo mga kapiks sa mga bagong vlog. At salamat salamat mga kapiks sa inyo lahat, at sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin at manood. So ayun mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo, and thank you for watching and see you in our next vlog. Bye bye!